Nangako ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na bibigyan sila ng bagong bangka para muling makabangon at makapaghanap buhay ang mga biktima ng lumubog na bangka matapos ang malagim na pangyayari na pagsalpok ng isang oil tanker sa bahagi ng karagatan na sakop ng Pilipinas. Patuloy ang pagdating ng mga nakikiramay at mga kaanak, gayon din ang mga kaibigan sa namatay na tatlong mangingisda sa nangyaring paglubog ng fishing boat sa bahagi ng karagatan ng Anda, Pangasinan. Ito'y ayon kay Commodore Tarriela ng PCG, bagamat unang sinabi noon ng 11 survivors na posibleng sa bahagi ng Bajo de Masinloc ng sakop ng Zambales ang pangyayari noong October 2 ng madaling araw. October 3 na nang sila ay makarating at sakay ng single boat kasama nga ang mga namatay sa bahagi na na Infanta, Pangasinan. Kabilang sa mga personal na dumalaw at nakiramay ay ang at naghatid ng tulong ay si BFAR Director. Bitbit nito ang financial support, goods tulad ng kahon ng mga delata, noodles at tigisang kabang bigas. Kahapon, ipinatawag ng Philippine Coast Guard ang mga survivors para sa kaukulang mga katanungan bilang bahagi pa rin na makakatulong sa investigasyon at debriefing process. Nangako rin ito sa pamilya at mga mangingisdang sakay ng lumubog na bangka na papalitan ng bagong bangkang pangisda na well-equipped sa paglalayag sa karagatan, bagay na kinatuwa ni Mrs. Len Laudencio. Kabilang ang asawa nito na si Dexter Laudencio, may-ari ng bangka na namatay, at ang pamangkin na si Romeo na nasawi rin, gayon din ang cook ng mga tripulante na si Benedicto Olandia. Sa gitna pa rin ng kanilang panawagan na papanagutin ang may-ari ng oil tanker na bumangga ay hustisya ang kanilang panawagan at nagpaabot din sila ng pasasalamat sa mga tumutulong sa kanila. Kabilang sa kanilang pinasalamatan ay ang magkapatid na sina Mayor at Congressman Khonghun. Sa linggo, alas 9 ng umaga, nakatakda ng ilibing ng sabay-sabay ang mga labi ng tatlong mangingisda. Para sa MBC Network News, ito si RH25, Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.